So, hi, good morning sa inyong lahat. Again, ako si Kuya Strong nyo. Ayan, papugi muna tayo mga kabarangay. So, ayan, ayos-ayos muna ng kaunti. And then, syempre, papakita ko muna sa inyo ang aming harapan or ang aming labas ng aming bayan. Mapapansin nyo, sobrang napakalinis. Ayan. So, mapapansin nyo yan. Araw-araw namin winawalisan yan. Yan, okay. So, yun. Sabi ko nga paalis na kaso may napansin akong parang himulmul. Kaya yan, ginamitan ko ng napakatalim kong knife. Ayan, oh. Oh, tagal bago maputol. Napakatalim. So, yan, oh, tanggal na. Tanggal na siya. So, nagpa-cute pa tayo dyan. Ayan. And then, oh, syempre, konting ayos-ayos. Papugi, okay na daw. So, mapapansin nyo, hindi, hindi po sa tamad. Ay uh, sadyang magmumotor tayo papunta ng barangay hall kahit napakalapit lang ng aming barangay hall. Kaya ayan, aayusin ko lang ng ipupwesto ko lang ang motor ko. Uh, ang rason kung bakit nagmumotor tayo hindi dahil sa tamad, dahil kung may mga biglaang lakad ay madali tayo makapunta sa ating paruruunan. Kaya mas gusto ko laging uh, nakamotor at uh, syempre ang pagmumotor ay napakadali lang. So ayan, palabas na ako ng aming bahay. Mapapansin nyo, pagkalabas mga ilang segundo lang ay nasa barangay hall na. So yan, tingnan nyo naman ang aming mga paligiran ay napakalinis. So yan, o, nasa bandang kaliwa, mapapansin nyo yung kulay pink na yan. Yan ang aming napakagandang uh, barangay hall. Ayan, akyat na tayo dyan sa ating barangay hall. At uh, syempre papakita ko muna sa inyo, yan ay nasa second floor kami dahil ang nasa baba niyan ay daycare yan. So pagpasok ko, dahil sabi may meeting daw, oh, pak, it's a prank, wala pang aking mga kasama. <laughs> Kaya habang wala sila, ay uh, itutur ko muna kayo. Yan, ito ang aming barangay hall na napakaganda. So hi muna sa inyo lahat dyan. So yun nga, dahil habang wala pa, itutur ko muna kayo ng kaunti sa aming barangay hall. Yan. At syempre, yan aming barangay hall ay may terrace yan. May second floor yan. So papakita ko sa inyo. Ayan. So nagkamali pa ako ng bukas. Pagbukas ko, kala ko palabas, paloob pala, buntik pa mabasag. So dahil nga wala pa sila dyan, dahil yan ang labas ng terrace ng barangay hall namin, dahil wala pang mga kasama ko, kaya ako'y bumalik muna sa aming bahay. Kaya maraming maraming salamat sa inyo aking mga kabarangay.